Pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas, nineteen forty-two to nineteen forty-five. Ano ang ginamit ng mga Hapones na dahilan para kanilang sakupin ang Pilipinas? E nais nilang mapalawak ang kanilang teritoryo. Kailan naganap ang paglusob ng mga Hapones sa Pilipinas? nineteen forty-two. Sa aling lugar unang nilusob ng mga Hapones ang Pilipinas? Luzon. Ano ang tinaguriang Bataan Death March? C. Paglalakbay ng mga bihag na sundalo. Ilang taon namuno si General Douglas MacArthur bago ang digmaan? Limang taon. Ano ang tawag sa mga Pilipinong nagtanggol ng kalayaan laban sa mga Hapones? Bayani. Ano ang kilala bilang Battle of Manila? A. Labanan sa Maynila. Anong bansa ang tumulong sa Pilipinas laban sa mga Hapones? Estados Unidos. Anong taon natapos ang pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas? B. nineteen forty-five. Ano ang kontribusyon ni General Douglas MacArthur sa paglaya ng Pilipinas? C. Pinanguna ng digmaan. Nahulaan mo ba ang mga tamang sagot? Ilan ang iyong score? Mag-comment sa ibaba.